Ang katawan ni Panginoong Mima ay biglang nilamon ng nagngangalit na apoy. Sunod-sunod ang kanyang mga hiyaw, ngunit hindi siya nang ahas na gumalaw sa gitna ng mga apoy. Sinikap pa niyang pigilan ang kanyang mga sigaw. Nagpatuloy sa pagsasalita ang emperador ng mga demonyo, nagbigay ka ng isang utos na napakahangal. Sina Bai Yuan at Meng Anwan ay naghihintay lamang sa iyong ganting salakay kaya't isang lambat lang ay nahuli na kayong lahat. Mahirap hulihin ang isdang nagtatago sa palanggana, ngunit kapag tumalon ito palabas ng tubig, hindi ba't madali na itong mahuli? Kahangalan. Wala namang pakialam ang emperador na ito sa mga nawala sa samahan ng mga aliping demonyo, mga piyesa lamang sila na inilatag kapag naiinip. Ngunit hindi mo dapat nilinlang ang emperador na ito. Nais sana ni Panginoong Mima na ipasa ang responsibilidad kay Panginoong Liet Dim. Tutal, ang patay ay hindi na makakapagpatunay. Ngunit hindi niya inaasahan. Nagnangalit ang kanyang mga ngipin, takot na sinabi, hindi na po maglalakas loob ang inyong abang lingkod. Patawarin nawa ako ng kamahalan. Isang mahinang ungol ang umalingawngaw. Ang apoy sa katawan ni Panginoong Mima ay unti-unting nawala. Humihingal sa takot si Panginoong Mima Ria. Kung nagpatuloy pa ang apoy, marahil ay nasunog na siya hanggang mamatay. Kahit pa isa siyang Panginoong Demonyo, sa harap ng emperador ng mga demonyo, wala pa rin siyang kalaban-laban. Nagpatuloy ang emperador ng mga demonyo, patay na si Panginoong karapat-dapat lamang mamatay ang walang kwentang iyon. Akala ba niya ganoon kadaling pasukin ang mundo ng mga tao? Nang marinig na patay na si Panginoong Liet Dim, bahagyang nagulat ang ilang mga Panginoong Demonyo. Hindi nila inaasahan na ang taong iyon ay mamamatay sa lugar ng mga tao. Mas lalong nanginig ang puso ni Panginoong Mi Maria. Hindi niya inaasahan na alam na pala ito ng emperador ng mga demonyo. Pinatawag ko kayo rito dahil may ilang bagay akong nais ipagawa sa inyo. Una, maghanda para sa digmaan upang protektahan ang pasukan patungo sa kalaliman. Kasalukuyang inaayos ng angkan ng mga dragon ang kanilang hukbo. Hindi na magtatagal ang malaking digmaan. Pangalawa, isang dakilang kabalyero ng lupa ang lumitaw sa lahi ng mga tao. Naramdaman ko na ang kasuklam-suklam na aurang iyon. Hanapin ninyo siya at patayin. Pangatlo, ang pumatay kay Panginoong Liet Dim ay nagngangalang Lin Moyu. Hanapin ang kanyang kinaroroonan at patayin siya. Pagkaalis sa sakop ng palasyo ng emperador ng mga demonyo, unti-unting nakahinga ng maluwag ang mga Panginoong Demonyo. Hindi sila nang ahas na suwayin ang mga utos na ibinigay ng emperador ng mga demonyo kanina. Bukod dito, nahati na ang mga gawain. Dahil si Panginoong Mima ay maraming taon nang nakikipaglaban sa lahi ng mga tao, ang gawain na patayin ang dakilang kabalyero ng lupa at si Lin Moyu ay napunta sa kanya. Malinaw na hindi alam ng emperador ng mga demonyo na ilang beses na niyang nakalaban si Lin Moyu, at sa bawat pagkakataon, talunan siyang umuuwi.
Kung kaya niya itong patayin, matagal na sana niyang ginawa. Ngunit hindi siya nang ahas magsabi, lalo na ang tumanggi. Panginoong Mima, sandali. Habang iniisip pa ni Panginoong Mima kung paano haharapin si Lin Moyu, umalingawngaw sa likuran niya ang boses ni Panginoong Hackfin. Si Panginoong Hackfin ay inatasan din na hanapin ang kinaroroonan ng dakilang kabalyero ng lupa at patayin si Lin Moyu. Sa kasalukuyan, sila ni Panginoong Mima ay maituturing na magkakampi. Nagtanong si Panginoong Mima, Panginoong, ano po iyon? Napakamagalang pa rin ni Panginoong Mima kay Panginoong. Ang lebel ng kalaban ay hindi nalalayo sa kanya, at bukod dito, kilala ito sa pagkakaroon ng malakas na kakayahan sa pakikipaglaban. Marahil mas malakas pa ito kaysa sa kanya. Siyempre, igagalang ni Panginoong Mima ang mas malakas. Sinabi ni Panginoong Hackfin, nais kong magtanong kay Panginoong Mima ng ilang impormasyon tungkol kay Lin Moyu. Hindi ko ililihim sa inyo, Panginoong Mima, noon sa walang hanggang larangan ng digmaan, nag-utos si Panginoong natugisin si Lin Moyu. Nagkataon na naroon din ang aking anak sa walang hanggang larangan ng digmaan. Matapos matanggap ang utos, hinanap niya si Lin Moyu, ngunit hindi nagtagal ay napatay siya. Hindi ko talaga maintindihan kung paano nakamit ni Lin Moyu ang antas ng isang ekspertong antas Diyos sa ganoon kaikling panahon. Sa kanyang palagay, tanging ang mga ekspertong antas Diyos lamang ng lahi ng mga tao ang makakapatay sa isang Panginoong demonyo. Ang pagkakaiba sa pagitan ng antas Diyos at hindi antas Diyos ay tulad ng pagkakaiba sa pagitan ng antas Panginoong demonyo at hindi antas Panginoong demonyo. Ito ay hindi lamang pagkakaiba ng isang lebel, kundi isang pagbabago sa kalidad. Biglang tumawa si Panginoong, si Lin Moyu ay hindi naman isang ekspertong antas Diyos. Nagulat si Panginoong Hackfin, hindi isang ekspertong antas Diyos? Paano niya napatay si Panginoong? Sinabi ni Panginoong, mahabang kwento ang tungkol kay Lin Moyu. Mag-usap tayo habang naglalakad. Sige. Sa daan, ikinwento ni Panginoong Mima ang mga bagay tungkol kay Lin Moyu. Nais din niyang patayin si Lin Moyu. Kung sasama si Panginoong, marahil ay mas tataas ng kaunti ang tsansa ng tagumpay. Matapos makinig, sinabi ni Panginoong ng may malalim na boses, kung ganoon, natural lamang na namatay ang anak ko sa kamay ni Lin Moyu. Malinaw na hindi pa siya umabot sa level limampu, ngunit kaya niyang pumatay ng isang Panginoong demonyo. Ang kakayahan sa pakikipaglaban ni Lin Moyu ay hindi na maipaliwanag ng karaniwang lohika. Sinabi ni Panginoong, kahit na ang hanggal na si Panginoong ay pumasok mismo sa piitan at nalimitahan ang kanyang lakas, isa pa rin siyang Panginoong demonyo. Ang kakayahan sa pakikipaglaban ni Lin Moyu ay mas malakas na kumpara noong nasa walang hanggang larangan ng digmaan siya.
Bukod dito, maraming beses na siyang nakipaglaban sa angkan ng mga dragon, at wala ring nagawa ang angkan ng mga dragon sa kanya. Kahit na dinukot nila ang mga kaibigan niya para tambangan siya, nabigo pa rin sila sa huli. Nadamay pa ang buhay ng isang haring dragon. Ang taong ito ay hindi lamang matigas ang buhay, kundi mahirap ding kalabanin. Pakiramdam ko, kung hahayaan siyang umabot sa antas Diyos, kahit tayo ay hindi niya magiging kalaban. Iba naman ang pananaw ni Panginoong Hackfin. Sinabi niya, hindi na kailangang hintayin pa siyang umabot sa antas Diyos. Pakiramdam ko, kapag natapos niya ang kanyang ikatlong pagbabago ng klase, sapat na iyon para makapantay niya tayo. Kaya, kung gusto natin siyang patayin, dapat ngayon na. Kung hindi, kapag natapos na niya ang kanyang ikatlong pagbabago ng klase, marahil tanging si Kamahala na emperador ng mga demonyo na mismo ang makakapatay sa kanya. Naramdaman ni Panginoong Mima na tama ang sinabi ni Panginoong. Sinabi niya, gusto ko rin siyang patayin, ngunit nasa mundo siya ng mga tao, wala tayong magagawa. Sinabi ni Panginoong, sa ngayon, bantayan muna natin siya. Tignan natin kung aalis siya sa lahi ng mga tao, saka tayo mag-isip ng paraan. Ito lamang ang solusyon sa ngayon. Nag-usap ang dalawa ng ilang sandali bago maghiwalay. Ang pagpatay kay Lin Moyu ay napakahirap, ngunit kailangan siyang mamatay. Sa mata ni Panginoong Hackfin, ang pagpatay kay Lin Moyu ay mas mahalaga pa kaysa sa pagpatay sa dakilang kabalyero ng lupa, at mas mahirap din. Halos nalipol na ang samahan ng mga aliping demonyo, ngunit may iilan pang natira. Ang mga hamak na ito, kung gagamitin para subaybayan ang isang tao, marahil ay sapat na. Dalawang magkasunod na piitan ang tinapos ni Lin Moyu, at sa wakas ay umakyat siya sa level limampu. Pagdating sa level limampu, muling tumaas ng husto ang kinakailangang karanasan para sa susunod na level. Ang mga piitan na antas forty-five, kahit na ang mga uri ng piitan tulad ng talampas ng banal na kagandahan, ay hindi na sapat para matugunan ang kanyang pangangailangan sa pag-level up. Bawat pagpasok sa piitan ay nagbibigay lamang ng isang porsyento ng karanasan. Kailangan niyang pumasok ng tuloy-tuloy ng isandaang beses para umakyat ng isang level. Sino ang makakatiis niyon? Ang pangunahing dahilan pa rin ay ang napakabilis na pag-level up ni Lin Moyu. Sa pagitan ng level forty at limampu, ang iba ay maaaring abutin ng ilang taon, kahit sampung taon pa ay normal lang. Sino ba ang katulad ni Lin Moyu na wala pang isang taon ay nagawa na ang dakilang gawa mula sa pagbabago ng propesyon hanggang sa pag-abot sa level limampu? Sa mata ng iba, ang bilis ng pag-level up ni Lin Moyu ay isang himala. Ngunit sa mata ni Lin Moyu, ang bilis ng kanyang pag-level up ay hindi mabilis. Si Zuyo ang nasa harap ng mga mata ni Lin Moyu, isang napakahusay na halimbawa. Pagkaalis ni Lin Moyu sa piitan, pumunta siya sa lugar ng kalakalan.
Ilang araw na ang nakalipas, bahagyang nasira ang lugar ng kalakalan sa malaking labanan, ngunit ngayon, halos tapos na itong ayusin. Matagal nang hindi pumupunta si Lin Moyu sa lugar ng kalakalan. Ang kanyang espasyo ng imbakan ay puno na ng napakaraming kagamitan, mga sandatang antas ginto at antas platinum. Tinatamad din si Lin Moyu na magbenta ng paunti-unti, kaya itinapon niya lahat sa lugar ng kalakalan. Noon, naisip pa niyang itabi ang ilang mga kagamitang antas platinum na mukhang maganda ang attributes para sa sarili niyang gamit o para kay Ning Yi. Ngunit ngayon, marami na siyang nakitang mas magagandang bagay, mga alahas mula sa boss, sandatang antas alamat, at kahit sandatang antas mitolohiya. Hindi namamalayan, tumaas na rin ang kanyang pamantayan. Nagsimula na niyang maliitin ang mga ito. Sa kasalukuyan, sa kanyang paningin, tanging mga alahas na antas alamat o mula sa boss ang maituturing na magandang bagay. Ang pinakamababa ay dapat na nangungunang antas platinum na kagamitan na may nangungunang attributes at nangungunang kakayahan, walang dapat kulang. Kahit na marami na siyang nakuha na kagamitan, iilan lamang ang maituturing na pinakamataas na kalidad. Kabilang doon, ang ilan ay naibigay na kay Shi Shingen. Ang natira ay kinabibilangan ng mga kagamitang nakuha mula sa Diyos na Dragon ng Lupa at ang punyal na Fehan na nakuha mula sa Haring Uod na kumakain ng kaluluwa. Punyal na eksklusibo para sa propesyon ng asesino. Sandatang Antas Platinum. Lahat ng attributes dagdag two five zero zero, kakayahan ng asesino dagdag eighty percent. Karagdagang kakayahan, kumakain ng kaluluwa. Fehan, passive skill, bawat atake ay magdudulot ng pinsala sa kaluluwa ng target. Ang pinsalang ito ay binabalewala ang depensa, physical na immunity, at elemental na immunity. Wala ring silbi kung itatago niya ito. Naisip niyang ibigay kay Ning Yi, ngunit sinabi ni Ning Yi na katulad ito ng alahas mula sa boss, kaya itinago na lamang ni Lin Moyu. Ang singsing na ay may magandang attributes, ngunit dahil sa pagkakaroon ng alahas mula sa boss, mukha itong mababa ang kalidad. Nag-isip ng kaunti si Lin Moyu at ipinagbili ito. Sa huli, apat na kagamitan na lamang ang natira, ang punyal na, espada ng kaluluwang, at banal na gamit ng lahat ng natitirang sandatang antas platinum at antas ginto ay itinapon sa lugar ng kalakalan, kapalit ng malaking halaga ng gintong barya. Nang ibenta ni Lin Moyu ang mga kagamitan, biglang tumigil ang kristal ng mahika ng lugar ng kalakalan. Ang taong namamahala sa lugar ng kalakalan sa imperyo ay naguluhan. Bakit napakaraming sandata ang sabay-sabay na itinapon? Masyadong malaki ang halaga. Hindi siya nang ahas na magdesisyon ng mag-isa. Ngunit nang makita niya ang pangalan ng nagbebenta, nabigla siya. Si Lin Moyu pala ang nagbebenta. Napakalaki ng reputasyon ni Lin Moyu. Maaaring hindi niya ito kilala ng personal, ngunit imposibleng hindi niya narinig ang pangalan nito.
Agad siyang nakipag-ugnayan sa kanyang nakatataas. Pagkatapos, ang kanyang nakatataas ay nakipag-ugnayan pa sa mas mataas. Sa loob lamang ng sampung segundo, nakatanggap siya ng sagot mula sa pinakamataas na antas, lahat ng bagay na ibebenta ni General Lin na banal ay bibilhin ng may dagdag na dalawampu porsyento sa presyo. Lahat ng bibilhin ni General Lin na banal ay magkakaroon ng dalawampu porsyento diskwento. Hindi siya nag-atubili at mabilis na isinagawa ang sunod-sunod na mga hakbang. Nang mapansin ni Lin Moyu, bumalik na sa normal ang lugar ng kalakalan. Matapos kaltasan, isang malaking halaga ng gintong barya ang nailipat sa kanyang account, na magagamit anumang oras. Ang daming pera nito. Napansin ni Lin Moyu na mas marami ang pera kaysa dati. Mayroon siyang isang bilyong gintong barya. Sa pagkakataong ito, matapos ibenta ang lahat ng kagamitan, dapat ay mga walong bilyong gintong barya lamang ang makukuha niya. Ngunit ngayon, nakatanggap siya ng siyam na bilyong gintong barya. Ang kanyang net worth ay umabot na sa sampung bilyon. Pagkatapos, napansin niya na ang mga presyo sa lugar ng kalakalan ay mas mura na. Ang presyo para sa iba ay hindi nagbago, siya lamang ang may karagdagang diskwento. Lahat ng produkto ay may twenty percent diskwento. Nag-isip ng kaunti si Lin Moyu at naintindihan. Marahil ito ang pabor na ibinibigay sa kanya ng lugar ng kalakalan. Hindi na kailangang sabihin, ang nasa likod ng lugar ng kalakalan na ito ay ang pamilyang Maharlika. Ito lahat ay gawa ng pamilyang Maharlika. Sinusubukan ng pamilyang Maharlika na ipakita ang kanilang pabor sa kanya. Bagaman hindi pa sila humihingi ng paumanhin, ang paraan ng paghawak sa bagay na ito ay hindi masama. Ngumiti si Lin Moyu at nagsimulang bumili ng mga gamit. Sa pagkakataong ito, pumunta siya para bumili ng balumbo ng panggitnang antas na kakayahan. Ang presyo sa lugar ng kalakalan ay sampung milyong gintong barya bawat isa. Matapos ang diskwento, naging walong milyong gintong barya na lamang bawat isa. Tungkol naman sa balumbo ng panggitnang antas na kakayahang Dagliang, wala talagang nagbebenta. Kahit na sabihin ang presyo nito ay halos sampung beses ng balumbo ng panggitnang antas na kakayahan, walang merkado para dito. Kahit may pera ka, hindi ka makakabili. Napakakaunti ng bilang nito. Sa kasalukuyan, may apat na balumbo ng panggitnang antas na kakayahang Dagliang si Lin Moyu. Hindi ito maaaring gamitin ng basta-basta, lalo na sa level limampu. Kaya, maaari lamang niyang punan ito sa pamamagitan ng dami. Dahil sa kanyang karanasan sa paggising ng mga kakayahan sa level tatlumpu, hindi na nag-isip pa si Lin Moyu at diretsyong bumili ng malaking bilang limandaang piraso ng balumbo ng panggitnang antas na kakayahan. Ang pagbili ng limandaang balumbo ng kakayahan ng sabay-sabay, at panggitnang antas pa, ay talagang isang malaking galaw. Muli nitong ginulat ang tagapamahala ng sistema ng kalakalan. Kabibenta pa lamang ni Lin Moyu ng mga kagamitang nagkakahalaga ng siyam na bilyon, agad siyang bumili ng apat na bilyong halaga ng balumbo ng panggitnang antas na kakayahan. Natulala ang tauhan ng pamamahala at bumulong, kung walang diskwento, maaaring kumita pa ng isang bilyon.
Ang isang bilyon ay hindi maliit na halaga, ito ay isang napakalaking numero para sa marami. Isang utos lamang mula sa nakatataas ang nagpawala sa kanila ng isang bilyon. Ilang segundo matapos siyang matulala, bigla siyang nakakita ng isa pang transaksyon na lumitaw. Balumbon pa rin ang panggitnang antas na kakayahan, pamilyar pa ring numero limandaang piraso. Isa na namang apat na bilyong ginto. Bumili si Lin Moyu ng limandaang balumbon ng panggitnang antas na kakayahan, ngunit parang hindi pa sapat. Para sa anumang hindi inaasahan, bumili pa siya ng limandaang piraso. Para sa kanya, hindi problema ang pera. Maglalaro lamang siya ng ilang piitan, magbebenta ng kagamitan, at magkakaroon na siya ng pera. Tutal, lahat ng kagamitan ay siya mismo ang kumukuha, hindi na kailangang hatiin sa iba. Sa madaling salita, napakadaling kumita ng pera. Sa kabuuan, isang libong balumbo ng panggitnang antas na kakayahan ang binili, halos naubos na ang lahat ng balumbo ng panggitnang antas na kakayahan sa lugar ng kalakalan.